Shoutout sa mga kabataan dyan. Mano ulam? Ito ulam, snow ah. So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko at bago na ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky, kaya guys samahan nyo ako. So guys, for today's video, ito na nga pala yung pinag-aantay natin na mag-snow dito sa lugar namin dito sa B C. At ngayon, ngayon lang nag-snow dito. Late na yung snow guys, February na siya dumating, February one ang start na ng snow. Ito yung kakagising ko nga lang pala, pagkasilip ko nga pala sa bintana namin, kaya yun, nag-snow na nga rin pala, kaya ito igagala ko nga pala kayo dito sa lugar namin. Na nga pala dumating yung snow, kaya yun, dapat nga January dumating, pero February na nga pala siya dumating. First time nga lang pala daw itong nangyari na late na dumating. Dito hanggang bukas yan guys, lalo pa itong lalakas, mga four feet daw ang lakas nito ng snow. Medyo mababa pa nga lang pala yung snow, mamaya lalakas na nga pala yan. Ito nga pala lagi ko sinasabi kapag dumarating na nga pala yung snow, kasi ayoko na nga pala ng snow. Una lang talaga masaya yung snow guys. Kaya ayun, sinasabi ko sa sarili ko sana wag na mag-snow, pero nag-snow talaga. Sabi ko, noong unang dating ko dito sa Canada, hay nako, napakagustong gustong gusto ko talaga yung snow. Pero ngayon, hindi ko na gusto. Ayoko na, first time ko dito sa Canada, gustong gusto ko. Ngayon, nakatatlong beses na ako nakakita ng snow. Ngayon, ayoko na. Ayoko na maulit kasi hindi ako nakakagala, hindi ako nakakapunta kahit saan sa mga gusto ko. Ngayon, no choice ako. Kaya yun, baka bukas lalo pa itong lalakas yung snow na to, mga three feet. So sa Monday, baka wala kami pasok sa Monday kasi malakas yung snow. At ito nga pala yung before, tignan nyo guys, makalipas nga lang pala ng isang oras, lalakas na nga pala guys, tignan nyo. Makalipas nga lang pala ng isang oras, medyo malakas na nga rin pala yung snow, makapal na nga rin. At syempre mamaya titikman nga pala natin dito yung snow kung gaano nga pala kasarap ngayong February. Kaya ito, tamang enjoy nga pala ako dito kasi kakagaling ko nga lang pala sa sakit. Kagahapon nga pala guys, nagkaroon ako ng sakit, nilagnat nga pala ako, pati nagkaubo. Pasensya nga pala sa boses ko, medyo robot nga pala tong boses ko. Syempre igagala ko na nga rin pala kayo dito, kaya ito pupunta nga pala ako dito sa highway. At nagsuot na nga rin pala ako dito ng ski mask para gengeng nga pala tayo sa mga taong dumadaan dito, matakot na kayo. Syempre joke nga lang pala yun, kaya nga pala ako nag-ski mask kasi sumasakit na nga pala yung tenga ko pati yung ilong ko. Hindi nga pala ako magsusuot ng ski mask, maaari nga pala mapunit yung tenga ko pati itong ilong ko. Lambot nga lang pala yan, ayun nga pala yung sinabi sa akin ng mga magulang ko. Dahan-dahan nga lang pala ako dito sa paglalakad kasi baka mamaya mabidyoan ako na dadapa ako, eh di syempre na famous na tayo no. Kailangan sa pagdadrive mo dito, maiingat ka kasi madudulas nga pala yung mga kalsada dito. Ikaw, gusto mo pa rin ba mag-Canada? Lahat ng tao dito, lahat yun nasa loob nga lang pala ng bahay. Ikaw, pangarap mo ba pumunta ng Canada? Ano pang inaantay mo? Pumunta ka na dito para makita mo yung snow. Isang snow lang, one year din na mo, aayawan mo na yung snow. Pangalawang snow, aayawan mo na yun. Siyempre, susubukan ko na nga pala tikman yung snow. Subukan natin tikman ang snow ngayong February. Kaya tignan natin kung masarap. Ito, kuhain natin. Yung kuhain nyo yung nasa taas kasi pag kinuha nyo sa baba, madumi yun. Tignan nyo kuhain ko ha. Shoutout sa mga kabataan dyan. Mano ulam? Ito ulam, snow ah. Siyempre, pagkatikim ko nga pala, ayun, lasa nga pala Maynilad. Kaya guys, antayin nyo nga pala mga next kong video. Gagawa nga pala tayo ng halo-halo gamit nga pala yung snow. Tignan nyo guys, yung mga snow dito, niwawalis ko lang. Siguro kung nasa Pilipinas yan, tuwang-tuwa yung mga tao. At tinanggal ko na nga rin pala yung mga snow dito sa sasakyan ng daddy ko. Kaya ito, para hindi nga pala siya mahirapan, ako na nga pala gagawa. Hanggang dito na lang, don't forget to follow and share. Thanks for watching. Bye!